Alright mga kamukil, magandang hapon. So tapos na tayo nagsahod mga kamukil sa ating mga kasama. So the same as usual pa rin, no? Si Mongkil lagi walang sahod. Okay, update tayo mga kamukil dito sa aming project sa Katalunan. Okay, nandito tayo sa bandang likuran. Ayan yung nakikita nyo, may mga pamatungan pa, hindi ko muna pinatanggal. Kasi ang purpose ko mga kamukil is magsisiling pa kami dito sa pinaka overlap ng ating bubong. Pero yung plastering mga kamukil, almost done na. Nasa eighty-five percent na tayo sa pagpa-plastering. Ayan, paikot siya. So kung napapansin nyo, para siyang uh, smooth finish, no? Pero hindi natin yan pinuruhan mga kamukil. Nakikita nyo walang cracking. Ay, makikita dyan, no? O, bago pa naman lang. O, lalabas kasi yung mga cracking nito. Titingnan natin sa... Ito yung tinatawag namin pakatas mga kamukil, ha. Dadaanan lang natin ng rodillang bakal. Pakinisin natin sa pamamagitan ng rodillang bakal. Uh, malamang kung pinuruhan natin to, kahit two days pa lang lilitaw na yung mga crack niyan, mga hairline cracking. Ito siya, oh, uh, apat na araw na to, wala pang mga cracking na lumalabas, no? So isa sa mga sikreto nasa pagtrabaho, at pangalawa nasa paghalo yan at pagtimpla mga kamukil, sa mixture natin. Isa sa sikreto yan kung bakit maiiwasan natin yung pagdami ng crack. Oh, hindi maiiwasan talaga yan. Although ma-minimize natin yung cracking na tinatawag natin sa pamamagitan ng mixture. O, kasi ang semento may concrete reaction talaga. Bawat uh, pagpa-plaster natin may concrete reaction na mangyayari. Okay? O, ito na yung forma niya sa likuran. Ang kulang dito is pagsisiling na lang nitong ating mga overlap. Okay? Tapos yung gutter dito, pinahuli ko muna siya, hindi ko siya tinira. Siguro by Monday, ito yung tratrabahuin ko dito para tuloy-tuloy yung pagsisiling natin. O, palibot na dito yung ating pagpapalitada sa wall, no? So sa Monday, dalawa yung taong i-assign ko dito sa ating mga uh, window jamb. Uh, i-concrete na natin, i-concrete window jamb na natin yan. Tapos magkakaroon tayo ng lapris dito mga kamukil kasi Jalo Plus yung naka-details na ilalagay dito. Kaya kailangan may harang yung tubig bag, para hindi siya papasok sa loob. Okay. Tulad nito mga kamukil yung sinasabi ko. Ganito yung gagawin natin. Ano, concrete window jamb din to. Magkakaroon tayo ng lapris na ganito. Uh, zero point five centimeter. Dito tayo sa pinakaharap. Ayan, kung napapansin nyo, uh, may opening tayo dyan. Ito yung hallway, no? Papuntang kusina. Ayan, papuntang uh, countertop nila sir dito. Ayan, dito sa loob, hallway din to papuntang mga kwarto. Nasa one hundred twenty yung opening. Walang pintuan to mga kamukil. Uh, parang American style to. Walang mga pintuan kapag uh, mga hallway. So yung pagpapalitada mula na dito. Ano, punta dito. Sa loob mga kamukil, sa kwarto, mga kwarto tapos na to. Yung pinakakulang dito, uh, mga hamba na lang. So pinapasikaso ko na sa may-ari yung hamba kasi siya yung nagtransaksyon sa mga hamba. Oh, almost tapos na dito sa pagpapalitada. Dito rin sa harap mga kamukil, ito na yung forma niya. Nakapag-file na kami. So sa next week, buo na to. Buo na tong malaking bahay na tinira namin. Uh, yung kula sa pagpa-file dyan, papunta dun. O, gagawa tayo ng rope beam. Nakapansin nyo, uh, nakaporma tayo dito para sa rope beam. So tuloy-tuloy na yan, yan. Papatungan na C S B kasi kanina yung ating lintel beam sa ating mga bintana is binuhusan. So sa Monday, pagpatuloy sa pag-file yan, pati ito. Ito magkakaroon din tayo ng uh, lintel beam at saka roof beam, no? Bawat opening po, may lintel beam tayong ilalagay kasi yun yung request na may-ari. Okay. So dito sa pinakaharap mga kamukil, ito na yung pinakaporma niya. O, ito na yung pinakaporma mga kamukil, ah. O, kanina, pagdating ko mga alas diyes, yan yung trabaho ko. Yung ito na part, ito na span dito. Yan. O, kahapon yan, si Idol yung bumanat sa pangalawang span. O, pangatlong span, paikot na yan yung ating ceiling mga kamukil, papunta doon. So siguro ngayong linggo na to, sa next week, darating na linggo, mabubuo na natin yung pinaka-trusses dito. Yun, maumpisahan ko pa siguro sa pag-roofing, no? O di kaya matatapos natin sa pag-roofing. Madali lang naman yung pag-trusses nito. O, at saka pag-roofing. O ito na yung pinaka-forma niya mga kamukil, no? Kabuuang project dito sa Catalunan. Tapos dito na part, wala pang nagalaw, no? Kasi ah... Uh, malaki pa yung trabaho namin sa pinaka main project natin. So ito mga kamukil, tratrabahuin dito, gagawin natin bahay ito. Ayan, abangan nyo rin to mga kamukil. So yung ating pagkikisami sa ating mga overlap, ayan, paikot na yan mula doon, paikot doon sa likuran. So by Monday, may maasahin dyan si Idol. Paikot na yung pagsisiling dyan. So yan lang mga kamukil, no? At ito yung pinaka entrance door nila sir dito. one hundred twenty yung pintuan na gusto ni sir, one hundred twenty, no? Oo, napakalaki nito, one hundred twenty. Abot dun, no? Mabigat to. Tapos isang ano lang, isang swing lang. Oo. Maraming beses naman ako nakakabit ng one hundred twenty mga kamukil, no, na pintuan. So depende na yan sa diskarte kung paano natin patibayin. Kasi mabigat talaga yung one hundred twenty. Kapag one hundred twenty kasi madalas naging double door yan eh. Butterfly type na yung swing niya. So ito naging single lang siya. O marami na din ako na-experience ng mga ganyan. So abangan nyo na lang pag paano ko siya ikakabit dito, paano siya patibayin. So yan na mga kamukil, yung kabuuang Trabaho namin, no, dito sa Catalunan Project. Tapos by Monday, umpisa na yung pag-ceiling joist natin, pati pag-primer, kasi mauna dito mga kamukil, primer muna. Pa-primer tayo ng Acriticas. Lahat ng muling pa-primer ng Acriticas bago batakan ng ano, Acritics primer, bago babatakan ng Acriticas yung ating gagamitin dito. Okay, thank you mga kamukil, maraming salamat. Pakibigay naman ng like mga kamukil yung ating mga video. Thank you.